Magandang umaga, Pilipinas, at of course sa ating pong lahat ng mga kababayan dito sa syudad. Napakagandang syudad talaga ng Tuguegarao, City of Tuguegarao. Ilang araw na kami rito, 3 days na, kasama ko ang aking Esme na si Francis and of course my ditching baby, Datulay, at ang aking pinsan si Lina Mundo Reyes. Ayan. At kami pinagbabakasyon dito at sa tahanan kami ng aking youngest sister Flora at ang aking bayaw, habi ni Flora. Tokayo ko actually, Raymond, American Raymond, si Guy Quinto. Yan, siya po ay son ng dating Department of Public Highway Assistant or Undersecretary nung kapanahonan po ni Apo Lakay. Ayan. At siyempre po, napakaganda rito nga. Ilang araw na kami at nalibot na, inilibot kami ng aking sister Flora sa napakaraming <laughs> bundok, sabi nga namin eh. Marami. At kahapon eh, sa pinuntahan namin yung isang beach, ika nga, Santa Clara, Santa Ana, Santa Ana Beach. At naku, maganda yon. Dinaanan po ng bagyo yun eh, latest bagyo raw dito sa Pilipinas. At maganda beach, kaya lang nakakakwan po eh. Medyo grabe ang singil pang turistang hindi natin maintindihan. Kaya po kukonti yung tao kahapon. But we enjoy. Ang ganda sana ng beach kung aayusin to. Ha? Eh, inaayos daw ni Secretary Enrile, yung Presidential Legal Advisor ngayon ng Pangulong Bongbong Marcos. Pero inabutan nga raw eh. Siyempre, inabutan ni Digong Duterte. And by the way, nasa likuran ko po ay nanonood ako ng latest news sapagkat hindi ako sumama sa all ladies na <laughs> puro babaeng nag-grocery sila namili dito sa Tuguegarao. At paalis na po kami, pababa kami bukas ng Nueva Ecija. Ayan, uwi ako sa Jaen and then didiretso ng Camiling. At any rate, sabi ko nga kanina, ay maganda sana yung beach na yun sa bayan na yun. Eh, andun yung Port Irene, ika nga natin, yung na kung saan libo-libo, libo-libo, talagang libo-libo ang sinunog daw ni Presidente Digong nung somewhere, sometime in 2018, nung siya'y pangulo pa. Dahil mga kwando yun eh, illegal na dumating sa Pilipinas. Hindi ko alam yun, eh, hindi ko na. Pero yung mga tao rito po sa Cagayan, sa pamumuno nitong Gobernador si Manny Mamba. Ano ngayon po ay tumatakbo yata last term, pangatlong term na niyang governor. I don't know, hindi ko naman pinakikialaman yung politika rito sa Pilipinas eh. Isa lang ang pakikialaman ko siguro, yung politika sa Jaen, sapagkat finally tumakbo yung aking pamangkin, ha, si Eboy Esquivel as mayor ng Jaen Nueva Ecija. Eh, naku, sabi nga, eh, aki balbas, may balbas na naman, magulo. Eh, magulo raw ang bayan ng Jaen dahil sa hindi magandang pamumuno nung kasalukuyang alkalde. I don't know, I could not say anything about it. Ala naman ako sa Jaen, nasa Toronto kami, nasa Canada yung pamilya ko, asawa, mga anak at apo. Kaya ngayon lang ako nauwi ng Jaen after ilan taon ba? 7, 8 years? Dahil nga sa medical issue, eh, nakatapat kasi ako sa ventilador, pinapanood ko itong si Bato. Mamaya, babalikan ko yan. Eh, yun nga, sabi nga, sa ba, ko na yon sa beach na yon, nako, eh, saan ka naman nakakita? Hindi ka papapasukin ng hindi ka magbabayad. Ha? Eh, sa mga ordinaryong mamamayan, malaki yung 200 pesos entrance. Eh, sabi ng mga gwardiya ron ay pang-ayos daw, ha? Maintenance. Eh, ala nun akong makita <laughs> maintenance. Anyway, dinaanan siguro ng bagyo, pero yung aarkila ka ng maliit na, ano tawag doon? Hindi naman katre yun eh. <laughs> May katre bang maliit? Lamesa o lamesita at saka plastic na upuan. Ha? 1,000, apat na silya at maliit na lamesita. Excuse me. <laughs> 1,000 piso. Isang pamilya package. Sabi di 10,000, ika nga natin. Ako eh, kaya pala ala akong makitang kan dun eh, tao. Kokonti lang kami. Pero maganda yung lugar. Actually, maganda. Eh, sana nga tulungan ng gobyerno yan, ng provincial, not ng federal. Eh, ang mga karsada, marami pong ginagawa, sira-sira. Unlike yung pinanggalingan namin before coming here, sabi nga from Ilocos Sur to Ilocos Norte hanggang Paoay, na kung saan kami tumuloy doon. Nilabas ko na yung sa ating vlog natin sa Facebook, yung kung saan saan kami nagpunta, ha? Before and after the wedding nung aming pong inanak na si Moises at Ira Lee. Ayan, Labrador. Anak yan ng aking kumpare at bayaw na si Bong Labrador at Mercy Labrador. Ayan. Marami pa po akong ilalabas doon as we go along pabalik ng Toronto. Ha, pero ngayon po, sabi ko nga, nandito kami sa Tuguegarao and we are enjoying Ha? The hospitality being shown and displayed to us. Hindi lang ng aking beautiful sister Flora at handsome like me <laughs> na bayaw na si Raymond Guy Quinto. Eh, alam naman niyo si Guy Quinto, si Bayaw. Kasama yan ng tumatakbo again, mayor. Yung kumpare naming dating mayor ng Tuguegarao. Eh, oh, mahirap mangampanya. Hindi po ako nangangampanya. Ha? Si ex-retired general yan. Ha? Jeffrey Soriano ng Tuguegarao. Basta maganda ang kalalabasan niya at gaganda muli ang Tuguegarao City. Kumain nga kami ng pansit Cabagan ba yun at saka yung patong-patong <laughs> pansit patol. Patol, whatever, basta masarap siya. At yung halo-halo rito, nako, ang taas, ang tangkad ng baso. <laughs> Nakakalunod. Well, marami pa po kaming pupuntahan as we go searching for beautiful places here in Tuguegarao. Kagaya yung mga pari po rito, ang babait. At yung pong ikinakuan ko rito, I was able to visit the miraculous Mother of Piat. Nako eh, ang dami pong turista. And would you believe, nagtutungkod ako, hindi ako makaakyat masyado sa hagdan sa doon po sa shrine ng Miraculous Mother of Piat, naakyat ko yun. Akyat baba without feeling any pain dito po sa aking dalawang tuhod at sa aking likod na naging dahilan kung ba't ako na ospital noon ng 2 months dyan sa Richmond Hill. Ika nga, tinatangay talaga ng hangin itong, alam naman niyo yung buhok ko, medyo maigsi ngayon dito. Mainit, actually. Napakainit sa Pilipinas. May mga heat up nga eh. Advisory index, 40 hanggang 42 sa ibang bayan. Sa dito sa Tuguegarao, mga 36, 38. Pero okay lang eh. Yung amin pong mga dalagang may asawa, <laughs> mga asawa namin ni Guy, si Bunso, si Ating Baby Datulay, si Lina. Naku, andyan. At ang mama ko, nako, nandyan sa, ano ba yun? Robinson yata, SM or wherever. At any rate, patuloy ko po kayong bibigyan ng mga updates. Eh dito, balik akong nag-vlog ngayon dito sa aking YouTube channel eh. Matagal akong hindi na, mas siguro mga 3 weeks before coming here to the Philippines for the first time in 7 or 8 years. Balikan natin na yan. Sa likod ko, si Senator Bato na tinutuligsa ng maraming Duterte fans na tinalikuran daw, hindi tinulungan si Digong Duterte nung arestuhin na ng ICC diyan po sa NAIA nung Martes after coming from His campaign sortie ba yon na matatawag sa Hong Kong? At any rate, eh, ang handle lang daw talagang hindi iiwanan kahit anong mangyari ay si Senator Bong Go na sumugod din sa airbase ba yon? Ha? Kung saan na dinala si Duterte from NAIA at nagdala raw ng, balita ko lang, <laughs> pizza pie. <laughs> Si Bato na wala. Si Bato nangangampanya raw. At kaya sa pinatay niya yung telepono niya. Pinatay ang telepono, gayong alam niyang nagkakaroon na ng kaguluhan at alam na nila yung balitang aarestuhin ng Interpol. Itong kanyang pinoprotektahan. Talagang pinoprotektahan mo si Digong, Senator Bato. Eh baka kako usapan namin dito sa Tuguegarao eh, yung bato hindi na ihagis kay Digong kaya hindi nakalipad si VP Sara. <laughs> Kahit si VP Sara hindi pinalapit, of course. Wala naman siyang magagawa. Wala silang magagawa ron. Yung pinagmamalaki nilang hindi magagalaw si Presidente rito, tayo makialam ni Presidente Bongbong Marcos. Eh ano malay natin, bakit nga nahuli? Ha? Eh, ngayon sinisisi ni Bato si PBBM, ha? Dahil hindi nakialam sa pag-aresto. Eh taglang di ba sabi ni PBBM, di naman ako makikialam dyan. O, di ba? Eh, bakit ka nahuli? Eh, nakialam ang Interpol eh. Ang Pilipinas po talagang active member ng Interpol for so long. Eh, bakit ba nahuli si Kwan ika nga natin? Eh, babalikan ko lang yung pangyayari. Interpol ang humuli kasama doon kay Alice Guo na nagtago sa Indonesia. Ang tulong po ng Interpol sa Pilipinas, eh ganun na lang. Kaya nung magbigay ng red notice, alam naman po ang red notice ng Interpol. Kahit sino, kahit presidente ka, huhulihin ka basta nagkaroon ka ng red notice. May pelikula nga yan, di ba? Alam po ng mga Pilipino yan. Ha? Kaya po ngayon, kahapon, lumipad na rin si Sara Duterte kasama si Pulong, yung kanyang kapatid na congressman, papuntang the Netherlands to possibly give assistance, whatever help or assistance they could give to their father. Tama lang po yun. Tatay nila yun. Kaya pinayagan ng Malacanang na isang buwan na ang bakasyon ni Sara Duterte. Bakasyong matatawag sapagkat it is not an official trip. Nagpunta sa road, personal na lakad yon. Kaya, siyempre, magulang mo, isa lang anak ang ayaw kilalanin yung <laughs> nagawa ng magulang, yung Nanalo ba ng ginto ba sa Olympics yun? Dalawa? Ayaw kilalanin yung magulang at ginastos de pera niya. Nak ng dragon kang bata ka. Pera lang yan, magulang yan. Eh, nako, magiging magulang ka rin. Sana nga. <laughs> Bigyan ka ng anak niya, kinalulukuhan mo, pera lang ang gusto sa inyo. Hindi pa maamin. Anyway, yan po, sabi naman ni ex-Supreme Court Justice Retired Carpio, posibleng bigyan ng piyansa kung ha, itong si Duterte sa The Hague, nakakulong na po sa The Hague facilities eh, si Presidente Digong. Eh sabi naman niya, lalabanan niya, eh, saharapin niya lahat kaso, bigay po natin sa kanya ang karapatang yon. Yung sinasabing hindi tumulong ang Pilipinas, eh ayaw naman nila ng tulong. Nanghingi ba sila ng tulong? Sa ibang bansa talaga pong bibigyan niya whatever assistance the consulate or the embassy na ibibigay sa kanya. Eh, vice president pa nga yung anak, congressman yung isang anak. Eh, kaso nga, ang nangyayari, eh, pag mumumurahin nyo yung sitting president, eh, papapatay nyo yung presidente, yung asawa at speaker of the house. Eh, anong klase yun? Tapos ngayon, palalabasin yung kasalanan ng presidente na naman, kaya nahulit yun, hindi nakialam. Malay nyo kung nakialam, baka nga, hindi natin maalam. Sino who could say na nakialam ang presidente dyan para huli? Interpol po yan. Walang magagawa ang kahit sinong bansa kapag nakialam na ang Interpol. At any rate, yan po ang ating, at susunod-sunod din ko po ang pag-vlog sapagkat may oras na po ako at nalibot ko na ang halos lahat ng pupuntahan namin mag-asawa at kahit hindi na <laughs> naka-schedule eh. Ilang bundok yung aming dinaanan na papunta rito sa Tuguegarao. Pero sinasabi ko po, saludo ko dyan sa Ilocos Sur at Ilocos Norte. Ayan yung pinuntahan namin, Paring Bong and Maring Mercy Labrador. Thank you very much. Itong aming inaanak, si Moises at si Ira Lee, ha, Labrador. Ha? Best wishes sa inyo, mga anak. Ha? Congratulations. Si Bong Go at saka si Bato. Best wishes din sa inyo. Pakita nyo ngayon ang inyong sinasabing tunay na pag-aalala sa inyong amo. Sa inyong, dahil kasi kahit mali ang ginagawa, sinusuportahan nyo eh. Samahan nyo kaya dyan sa The Hague. At Bato, ha? Senator Bato, hindi po si Mike yung sinasabi kong obedienteng kamukha, mabait yung Mike Obediente ng Torontong body-body ng aking best friend na si Giancarlo Bobila. Ha? Anak ni Dr. Nestor at Beth Bobila ng Santo Domingo, Nueva Ecija. Nako, eh marami akong balita sa Santo Domingo, mga kabayan sa Nueva Ecija.
Sa hi naman po, nako, eh, ayokong mangampanya pero mas gaganda yan kapag ang pamangkin ko si Eboy, Eboy, Yorme Eboy Esquivel. Pempe, ha? Kapitan ng aking mga kapitan, Larry Bagisa po, ng Santo Tomas Norte. Dadalawin ka na namin dyan pagbalik ko sa linggo. Well, mga kababayan, ito po ang inyong kabayan Mon Datol from Toronto, Canada, na ngayon po nasa Tuguegarao, Cagayan. Na sana po, ha, suportahan niyo po muli ang maliliit na vlogger na tulad ni Mon Datol. Please like, share, and subscribe. Magandang umaga po. Tuguegarao, Cagayan, Pilipinas kong mahal.